Ladies and gentlemen, makinig kayong mabuti sa akin. May isang uri ng babae na kinatatakutan ng impyerno. May isang uri ng babae na yumayanig sa mga pundasyon ng kaharian ng kadiliman. May isang uri ng babae na hindi mapigilan, hindi mamanipula, at hindi makontrol ng mundong ito, dahil hindi siya lumalakad sa pamamagitan ng paningin, kundi sa pamamagitan ng espiritu ng buhay na Diyos. Siya ay hindi lamang isang asawa, isang ina, isang anak na babae o isang pinuno. Siya ay sandata, pinanday sa apoy ng panalangin, pinatalas ng salita ng Diyos at binigyan ng kapangyarihan ng banal na espiritu. Ang kalaban ay hindi natatakot sa isang magandang babae. Hindi siya takot sa babaeng edukado. Hindi man lang siya natatakot sa isang mayamang babae, pero hayaan mong sabihin ko sa iyo kung sino ang nakakatakot sa kanya, isang babae na lumalakad sa kapangyarihan ng banal na espiritu. Hindi basta-basta nagsisimba ang babaeng ito. Siya ang simbahan. Ang babaeng ito ay hindi lamang nakakarinig ng salita. Pinamumuhay niya ang salita, at kapag ibinuka niya ang kanyang bibig upang manalangin, tumatakas ang mga demonyo. Kapag itinaas niya ang kanyang boses para sumamba, napuputol ang mga tanikala. Pagpasok niya sa isang silid, nagbabago ang kapaligiran. Bakit? Dahil mapanganib siya. Mapanganib sa mga plano ng kalaban. Mapanganib sa mga sistema ng mundong ito. Mapanganib sa lahat ng bagay na sumasalungat sa kaharian ng Diyos. Kaya ngayong gabi, naparito ako upang sabihin sa iyo, kung ikaw ang babaeng iyon, o kung nais mong maging ang babaeng iyon, hindi mo kayang makaligtaan ang isang segundo ng mensaheng ito. Dahil sa oras na matapos tayo, ang ilan sa inyo ay pupunta sa isang kapangyarihan na hindi mo alam na mayroon ka. Ang ilan sa inyo ay gigisingan ang espiritual na mandirigma sa loob mo. Ang ilan sa inyo ay mauunawaan na hindi kayo nilikha upang maging mahina, walang kibo, o tahimik. Ikaw ay nilikha upang lumakad sa kapangyarihan. Ang babaeng binigyan ng kapangyarihan ng banal na espiritu ay isang puwersa na hindi mapipigilan. Hindi siya lumalakad sa sarili niyang lakas, ni umaasa man sa karunungan ng tao. Gumagalaw siya ng may banal na kapangyarihan, ginagabayan ng espiritu ng buhay na Diyos. Kapag hinawakan ng banal na espiritu ang isang babae, hindi na siya ordinaryo. Siya ay nagbago, nakataas, at nakaposisyon para sa epekto. Siya ay naging sisidlan ng kalooban ng Diyos, na may dalang apoy na hindi mapapatay. Naiintindihan ng babaeng ito na ang kanyang lakas ay hindi nagmumula sa pagsang-ayon ng lalaki, ngunit mula sa presensya ng Diyos sa loob niya. Hindi niya kailangan ng validation mula sa mundo dahil inaprubahan na siya ng langit.
Hindi siya natitinag sa kahirapan dahil kilala niya ang lumalaban sa kanyang mga laban. Ang mga hamon na nakakatakot sa iba ay nagsisilbi lamang na mga pagkakataon para tumaas ang kanyang pananampalataya. Hindi siya biktima ng mga pangyayari. Siya ay isang commander sa kanila. Kapag nananalangin siya, kumikilos ang mga anghel. At kapag siya ay nagpahayag ng isang bagay sa pananampalataya, ito ay itinatag. Tumingin sa buong Biblia at makikita mo na ang Diyos ay palaging gumagamit ng mga kababaihang puspos ng kanyang espiritu upang maisakatuparan ang kanyang mga layunin. Isipin si Esther, isang ulilang batang babae na, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, ay naging isang reyna at nagligtas ng buong bansa. Siya ay hindi lamang isang babae ng kagandahan, ngunit ng banal na estratehiya. Ang banal na espiritu ay nagbigay sa kanya ng karunungan upang maglakbay sa mga pasilyo ng kapangyarihan at katapangan upang tumayo sa harap ng hari. Hindi siya kumilos dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. At dahil sa kanyang pagsunod, muling isinulat ang kasaysayan. Isaalang-alang si Deborah, isang propeta at hukom ng Israel. Hindi siya namumuno ng may pisikal na lakas, ngunit may espiritual na autoridad. Ang banal na espiritu ay nagbigay sa kanya ng pananaw sa mga labanan bago ito nangyari. Nang ang mga tao ay naparalisa sa takot, siya ay tumayo ng may pagtitiwala, batid na ang tagumpay ay natiyak na ng salita ng Panginoon. Siya ay nagsalita, at ang mga mandirigma ay bumangon. Siya ay nagpahayag, at ang mga laban ay nanalo. Ito ang kapangyarihan ng isang babae na lumalakad kasama ng Espiritu Santo. Namumuno siya, nagtatayo siya, nagtagumpay siya, at binabago niya ang lahat ng kanyang nahawakan. Ang isang babaeng binigyan ng kapangyarihan ng banal na espiritu ay hindi maaaring manipulahin o kontrolin ng mga puwersa ng kadiliman. Naiintindihan niya ang mga pakana ng kaaway bago sila magpakita. Hindi siya madaling malinlang ng mga walang laman na salita ng mga tao dahil dala niya ang karunungan ng Diyos. Ang kanyang mga desisyon ay hindi batay sa mga emosyon, ngunit sa revelation. Hindi siya kikilos maliban kung pinapatnubayan siya ng Espiritu. At kapag gumagalaw siya, lahat ng bagay sa paligid niya ay nagbabago. Mapanganib ang babaeng ito sa kalaban dahil ayaw niyang patahimikin. Nagdadasal siya hanggang sa may mangyari. Nag-aayuno siya hanggang sa maputol ang mga tanikala. Sumasamba siya hanggang sa masakop ng langit ang lupa. Siya ay isang atmosphere shifter, isang kingdom advancer, at isang spiritual warrior.
Ang kanyang presensya sa isang tahanan ay nagdudulot ng kapayapaan. Ang kanyang presensya sa isang komunidad ay nagdudulot ng pagbabago. Ang kanyang presensya sa isang henerasyon ay nag-iiwan ng isang legacy. Hindi siya mapigilan dahil hindi siya naglalakad mag-isa. Ang Diyos ay naglalakad kasama niya. At iyon ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Saan man humahakbang ang isang babaeng lumalakad kasama ng Espiritu Santo, nanginginig ang kaharian ng kadiliman. Hindi niya ipinapahayag ang kanyang sarili, ngunit kinikilala ng mga puwersa ng impyerno ang kanyang presensya. Siya ay nagdadala ng isang bagay na mas malaki kaysa sa lakas ng tao. Taglay niya ang banal na autoridad. Sa sandaling siya ay gumising sa umaga, ang kaaway ay natataranta. Dahil alam niyang malapit na siyang kumilos sa kapangyarihan. Hindi siya isang ordinaryong babae. Siya ay isang banta sa mga gawa ng kadiliman. Hindi lang siya umiiral. Siya ay nangingibabaw, siya ay lumilipol, at siya ay nagtatatag ng kalooban ng Diyos saan man siya magpunta. Ang kanyang mga panalangin ay hindi mga salitang walang laman. Sila ay mga sandata ng digmaan. Kapag nagsasalita siya, napuputol ang mga tanikala. Kapag siya ay namamagitan, ang mga anghel ay ipinapadala. Kapag siya ay sumasamba, ang mga demonyo ay tumatakas. Ang kanyang tinig ay nagdadala ng apoy ng espiritu, at ang kanyang mga salita ay naglalabas ng autoridad ng langit. Hindi siya natatakot sa mga pag-atake ng kaaway, dahil alam niya na mas dakila ang nasa kanya kaysa sa nasa mundo. Nakita na niya ang kaaway na sinubukan siyang pigilan noon, ngunit bawat pag-atake ay nagpapalakas lamang sa kanya. Bawat pagsubok ay nagpapadalisay sa kanya. Ang bawat paghihirap ay bumuo sa kanya, at bawat labanan ay naghanda sa kanya para sa mas malalaking tagumpay. Ang babaeng ito ay tagapagdala ng banal na presensya. Kapag pumasok siya sa isang silid, nagbabago ang kapaligiran. Hindi maaaring manatili ang kadiliman sa kanyang kinatatayuan. Ang mga espiritu ng depresyon, takot, at kalituhan ay hindi maaaring kumilos sa kanyang harapan dahil siya ay puno ng liwanag ng Diyos. Siya ay hindi lamang isang mananampalataya kay Kristo. Siya ay isang buhay na pagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa lupa. Siya ay may anointing upang ibagsak ang mga muog, upang sirain ang mga sumpa ng henerasyon, at palayain ang kaharian ng Diyos sa bawat sitwasyon. Nag-o-overtime ang kaaway para patahimikin siya, dahil alam nila kung ano ang mangyayari kapag nagsasalita siya.
Sinisikap nilang bigyan siya ng takot, kawalan ng kapanatagan, at pagdududa, dahil nauunawaan niya na kapag napagtanto niya kung sino talaga siya, hindi siya mapipigilan. Ngunit ang babaeng ito, natutunan na ang kanyang kapangyarihan ay wala sa kanyang sarili. Ito ay nasa espiritu ng Diyos sa loob niya. Hindi niya kailangang lumaban gamit ang sarili niyang lakas. Lumalaban siya sa kanyang mga tuhod. Hindi siya nakikibahagi sa mga walang kwentang argumento. Siya ay nagsasalita ng salita ng Diyos, at ito ang lumalaban para sa kanya. Siya ay isang puwersa na hindi maaaring balewalain. Tulad ni Esther, siya ay nakaposisyon sa mga lugar na may impluwensya para sa banal na layunin. Tulad ni Deborah, siya ay isang pinuno na nakikinig sa Diyos at nag-uutos ng tagumpay. Katulad ni Maria, pinili niyang ipanganak ang magpapabago ng mga henerasyon. Sinubukan ng kaaway na isara siya, ngunit patuloy siyang bumabangon. Sinubukan nilang pigilan siya, ngunit patuloy siyang sumusulong. Sinikap nilang pagdudahin ang kanyang sarili, ngunit natuto siyang magtiwala sa tinig ng Espiritu higit sa lahat. Hindi siya natatakot na lumakad ng buong tapang dahil alam niya kung sino ang sumusuporta sa kanya. Alam niya na ang langit ay nakikipaglaban para sa kanya, na pinalilibutan siya ng mga anghel, at ang kapangyarihan ng banal na espiritu ay nasa kanya. Alam din ito ng kalaban. Kaya naman mapanganib siya. Ang babaeng lumalakad kasama ng Espiritu Santo ay hindi madaling malinlang. Siya ay may dalang karunungan na hindi sa mundong ito, isang pag-unawa na hindi maipaliwanag ng pangangatuwiran ng tao. Hindi niya nakikita ang mga bagay habang lumilitaw ang mga ito sa panlabas. Nakikita niya ang mga ito kung ano talaga sila. Kapag ang iba ay nalilito, siya ay may kalinawan. Kapag naliligaw ang iba, nananatili siyang matatag. Ang banal na espiritu sa loob niya ay naghahayag ng katotohanan, naglalantad ng mga kasinungalingan, at nagbibigay sa kanya ng pananaw sa mga bagay na hindi nakikilala ng iba. Hindi siya nahuhulog mula sa pagmamanipula, hindi siya sumuko sa panlilinlang, at hindi siya gumagawa ng mga desisyon batay sa panandaliang emosyon. Gumagalaw siya sa pamamagitan ng paghahayag, hindi sa pagpapalagay. Hindi lang basta naririnig ng babaeng ito ang sinasabi ng mga tao. Naiintindihan niya ang kanilang espiritu. Makikilala niya ang mga maling intensyon, mga nakatagong motibo, at hindi nakikitang mga panganib bago ito magpakita. Hindi siya madaling malinlang ng mga anyo, dahil binibigyan siya ng banal na espiritu ng kakayahang makakita ng higit sa kung ano ang ipinakita. Kapag ang iba ay nabulag ng pambobola, siya ay nananatiling hindi natinag.
Kapag ang iba ay ginulo ng mga pansamantalang kasiyahan, nananatili siyang nakatuon sa walang hanggan. Lumalakad siya sa karunungan ng Diyos, at dahil dyan, hindi siya maaaring samantalahin. Ang kanyang pag-unawa ay isang kalasag na nagpoprotekta sa kanya mula sa paglakad sa mga bitag ng kaaway. Maraming tao ang nahuhulog sa pagkawasak dahil kulang sila sa karunungan. Ngunit ang babaeng ito ay natutong manalig sa Espiritu ng Diyos para sa patnubay. Hindi siya nagmamadali sa mga desisyon. Hinahanap niya ang payo ng Panginoon. Hindi niya hinahayaang mamuno sa kanya ang kanyang emosyon. Hinahayaan niya ang Espiritu na pamunuan siya. Kapag kumilos ang iba dahil sa takot, kumikilos siya ng may pananampalataya. Kapag ang iba ay nalilito sa kaguluhan, siya ay may kapayapaan, dahil alam niya na ang Diyos ang may kontrol. Siya ay isang strategist sa kaharian ng Diyos. Kapag nagplano ang kaaway laban sa kanya, nasa unahan na siya ng 10 hakbang. Ang banal na Espiritu ay naghahayag ng mga bagay sa kanya sa panalangin, na nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa bawat sitwasyon. Hindi niya hinihintay na lumitaw ang mga problema bago siya maghanap ng mga sagot. Siya ay nabubuhay sa isang palaging estado ng banal na pananaw. Dahil konektado siya sa Espiritu, tumatanggap siya ng mga babala bago dumating ang unos, at inihahanda niya ang sarili ng naaayon. Kapag ang iba ay natigilan, siya ay nakaposisyon na para sa tagumpay. Ang kanyang karunungan ay ginagawa siyang isang asset sa mga nakapaligid sa kanya. Lumalapit sa kanya ang mga tao para humingi ng payo dahil kinikilala nila na iba ang dinadala niya. Ang kanyang mga salita ay hindi mga walang laman na opinyon. Sila ay puno ng banal na tagubilin. Kapag nagsasalita siya, nagbabago ang buhay. Kapag siya ay nagpapayo, ang mga tadhana ay muling naaayos. Siya ay isang babaeng may impluwensya, hindi dahil sa kanyang sariling mga kakayahan, ngunit dahil sa espiritu ng karunungan na kumikilos sa kanya. Hindi siya karaniwan, at hindi siya namumuhay tulad ng ibang bahagi ng mundo. Siya ay ginagabayan ng tinig ng Diyos, at iyon ang dahilan kung bakit siya hindi mapigilan. Hindi niya kailangang matakot sa panlilinlang, dahil dala niya ang liwanag ng katotohanan. Hindi niya kailangang humingi ng mga sagot mula sa mga lalaki, dahil ang Espiritu ng Diyos sa loob niya ay naghahayag ng lahat ng kailangan niyang malaman. Hindi lang siya basta matalino. Siya ay matalino sa espiritual, at iyan ay ginagawa siyang isang tunay na mandirigma sa kaharian ng Diyos. Ang isang babae na lumalakad kasama ng banal na espiritu ay hindi lamang umiiral. Binabago niya ang mismong kapaligiran sa paligid niya. Kapag pumasok siya sa isang silid, nagbabago ang kapaligiran dahil dinadala niya ang presensya ng Diyos sa loob niya.
Hindi niya kailangang ipahayag ang kanyang sarili. Ang Espiritu ng Diyos sa kanya ay maliwanag. Ang bigat ng kanyang kaluwalhatian ay kumikilos kasama niya, at saan man siya pumunta, ang mga bagay ay nagsisimulang umayon sa kaayusan ng langit. Hindi siya isang thermometer na sumusukat lamang sa temperatura ng lugar. Siya ay isang thermostat na nagtatakda nito. Kapag nagdarasal siya, nagsisimulang masira ang mga muog. Kapag siya ay sumasamba, ang mga pasanin ay inaalis. Kapag nagsasalita siya, ang karunungan ng Diyos ay pinapakawalan. Hindi siya nagdadala ng negativity, pagdududa, o takot. Dala niya ang pananampalataya, kapayapaan, at kapangyarihan. Iba ang nararamdaman ng mga tao kapag nasa paligid nila siya, kahit na hindi nila ito maipaliwanag. Ito ay dahil hindi lang siya kumikilos sa natural, gumagalaw siya sa supernatural. Ang banal na espiritu sa loob niya ay naglalabas ng umaapaw na buhay, kagalakan, at pagbabago saan man siya magpunta. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kagalingan sa mga broken-hearted. Hindi niya kailangang pilitin ang pagbabago sa mga tao. Ang mismong existence niya ay isang patotoo ng kapangyarihan ng Diyos. Kapag dumating ang mga tao sa kanyang espasyo, nararamdaman nila ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Ang kanyang mga salita ay puno ng biyaya, ang kanyang mga aksyon ay pinangunahan ng pag-ibig, at ang kanyang buhay ay isang salamin ng liwanag ni Kristo. Hindi niya kailangang patunayan kung sino siya. Ang kanyang bunga ay nagsasalita para sa kanyang sarili. Ang mga pagod ay nakakahanap ng kapahingahan sa kanyang presensya dahil dinadala niya ang presensya ng Comforter. Ang mga nalilito ay nakahanap ng direksyon dahil nagsasalita siya ng may karunungan sa kabila ng kanyang mga taon. Kinamumuhian ng kaaway ang isang babaeng tulad nito dahil siya ay tagapagdala ng banal na apoy. Hindi niya ito makontrol, at hindi niya ito mapipigilan. Alam niya na kapag siya ay tumungo sa isang madilim na lugar, ang liwanag sa loob niya ay maglalantad sa lahat ng nakatago. Hindi niya kinukonsinti ang pang-aapi, hinaharap niya ito sa autoridad na ibinigay sa kanya ng Diyos. Hindi niya hinahayaang mangibabaw ang kasinungalingan. Ipinahayag niya ang katotohanan at inililipat ang espiritual na klima. Mas gugustuhin ng kalaban na manahimik siya, ngunit hindi niya magawa. Ang apoy sa loob niya ay masyadong malakas, at ang pagtawag sa kanyang buhay ay masyadong malaki. Kapag pumasok siya sa kanyang tahanan, naghahari ang kapayapaan. Kapag siya ay tumuntong sa kanyang lugar ng trabaho, ang kahusayan ay sumusunod.
Kapag ipinagdarasal niya ang kanyang mga anak, nahuhubog ang mga tadhana. Siya ay isang haligi ng lakas, isang tanglaw ng pag-asa, at isang sisidlan ng pagbabago. Hindi niya kailangang habulin ang mga platform o pagkilala. Saan man siya magpunta, ang presensya ng Diyos ay sumasama sa kanya, and that alone makes an impact. Ang babaeng ito ay hindi naghihintay ng revival. Siya ay nagdadala ng revival. Hindi niya hinihintay ang ibang tao na gumawa ng pagbabago. Mapanganib siya sa kadiliman dahil ang kanyang buhay ay palaging nagpapaalala na ang Diyos ay kumikilos pa rin, nagsasalita pa rin, at nagbabago pa rin ng buhay sa pamamagitan ng mga sumusuko sa kanya. Siya ay isang atmosphere shifter, at walang nananatiling pareho. Ang isang babae na lumalakad kasama ng banal na espiritu ay isang puwersa na hindi maaaring kontrolin o manipulahin. Hindi siya namumuhay ayon sa mga opinyon ng iba, at hindi rin siya nagagalaw ng mga panggigipit ng lipunan. Naiintindihan niya na ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi matatagpuan sa kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya, ngunit sa kung ano ang sinabi ng Diyos sa kanya. Tumanggi siyang sumunod sa mga pamantayan ng mundo, dahil kumikilos siya ayon sa kaharian ng Diyos. Hindi siya humihingi ng pagpapatunay mula sa mga lalaki, dahil naaprubahan na siya ng langit. Ang babaeng ito ay hindi madaling maimpluwensyahan ng pambobola o pananakot. Alam niya kung sino siya kay Kristo, at ang kaalamang iyon ay nagpapangyari sa kanya na hindi matitinag. Alam niya kung sino siya kay Kristo, at ang kaalamang iyon ay ginagawa siyang hindi matitinag. Kapag sinisikap ng mundo na muling tukuyin siya, naninindigan siya sa katotohanan ng salita ng Diyos. Kapag nakipagkompromiso ang iba, nananatili siyang matatag. Hindi siya dinadala ng mga emosyon, ni hindi siya kumikilos dahil sa takot. Gumagalaw siya sa karunungan at pag-unawa. Ang banal na espiritu sa loob niya ay nagbibigay sa kanya ng lakas na tumanggi sa mga bagay na hindi naaayon sa kanyang layunin. Hindi siya desperado para sa atensyon o pagsang-ayon, sapagkat siya ay ganap na ligtas sa pag-ibig ng Diyos. Dahil hindi siya makontrol, nagiging problema siya ng mga nag-ooperate sa panlilinlang. Hindi siya maaaring gamitin, manipulahin, o patahimikin. Kapag sinubukan ng mga tao na samantalahin siya, agad nilang napagtanto na sakop siya ng banal na karunungan. Hindi siya nahuhulog sa mga walang laman na salita o maling pangako, dahil mayroon siyang espiritual na pananaw. Nakikita niya sa labas at nauunawaan ang motibo ng mga nakapaligid sa kanya. Ang kaaway ay hindi maaaring magpadala ng sinuman sa kanyang buhay upang idiskaril siya. Makikilala niya ang mga ito bago pa man sila maging malapit. Ang kanyang pagtitiwala ay hindi nagmumula sa pagmamataas, ngunit mula sa pag-alam kung sino ang kasama niya.
Hindi siya nagyayabang sa sarili niyang lakas, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na umalalay sa kanya. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili sa sinuman, dahil alam niya na ang kanyang pagtawag ay hindi ibinigay ng tao, kundi ng Diyos. Kapag sinubukan ng mga tao na bawasan ang kanyang halaga, nananatili siyang hindi natitinag, dahil naiintindihan niya na siya ang pinili ng hari ng mga hari. Maaaring subukan ng mundo na sabihin sa kanya na siya ay sobra, masyadong malakas, masyadong matapang, masyadong kumpiyansa, ngunit tumanggi siyang paliitin ang kanyang sarili para maging komportable ang iba. Alam niyang hindi siya nilikha to fit in, ngunit upang tumayo. Dinadala niya ang kanyang sarili ng may dignidad, nagsasalita ng may autoridad, at lumalakad ng may layunin. Hindi siya humihingi ng paumanhin para sa anointing sa kanyang buhay, at hindi siya umaatras sa atas na ibinigay sa kanya ng Diyos. Dahil siya ay malaya mula sa pangangailangan para sa pagsang-ayon ng tao, siya ay kumikilos sa ganap na pagsunod sa Diyos. Hindi siya natatakot na sabihin ang dapat sabihin, gawin ang dapat gawin, o pumunta kung saan siya pinangungunahan ng Diyos. Siya ay isang babaeng may pananalig, isang babaeng may kapangyarihan, at isang babaeng hindi mapipigilan. Yaong mga sumusubok na kontrolin siya ay mabibigo, at yaong mga sumusubok na manipulahin siya ay mabibigo, dahil siya ay pinamumunuan ng Espiritu, at iyon ang dahilan kung bakit siya ay talagang hindi mapigilan. Ang isang babae na lumalakad kasama ng banal na Espiritu ay hindi mapigilan dahil hindi siya kumikilos sa kanyang sariling lakas. Gumagalaw siya sa kapangyarihan ng Diyos. Nauunawaan niya na ang kanyang buhay ay hindi sa kanya, na siya ay tinawag para sa isang layunin na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Hindi siya umaasa sa kanyang mga kakayahan, sa kanyang katalinuhan, o sa kanyang karanasan lamang. Siya ay ganap na umaasa sa Espiritu ng Diyos. Ang pag-asa na ito ay ginagawa siyang mapanganib sa kaaway dahil hindi siya madaling mapagod, masiraan ng loob o matalo. Kapag nahaharap siya sa mga labanan, hindi siya nakikipaglaban gamit ang mga sandata sa lupa. Nakipaglaban siya sa panalangin, sa pananampalataya, at sa salita ng Diyos. Alam niya na siya ay sakop, pinoprotektahan, at napapaligiran ng mga hukbo ng langit. Walang pag-atake laban sa kanya ang maaaring umunlad dahil siya ay naglalakad sa banal na pagkakahanay. Ang bawat plano ng kaaway laban sa kanyang buhay ay nabuwag na bago ito magsimula, sapagkat siya ay nakatago sa ilalim ng anino ng makapangyarihan. Ang mga balakid na sinadya upang pigilan siya ay nagtulak lamang sa kanya palapit sa kanyang kapalaran. Ang mga pagsubok na dapat ay magpapahina sa kanya ay nagpapatibay lamang sa kanya. Nauunawaan niya na lahat ng sinusubukang gamitin ng kaaway para sa kasamaan, ang Diyos ay ginagawang para sa kanyang ikabubuti.
Hindi siya nagrereklamo sa bagyo, nagpupuri siya sa pamamagitan nito. Hindi siya nasisira sa ilalim ng pressure. Siya ay nangingibabaw dito. Ang lihim ng kanyang lakas ay hindi matatagpuan sa kanyang sariling lakas, ngunit sa kanyang pagsuko. Natutunan niya na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa pagsusumikap, kundi sa pagsuko sa Diyos. Hindi niya nilalabanan ang kanyang pamumuno, ni sinusubukan niyang kontrolin ang sarili niyang landas. Siya ay lubos na nagtitiwala na ang Diyos ay nag-uutos sa kanyang mga hakbang. Ang ganitong uri ng pagtitiwala ay ginagawa siyang walang takot. Hindi siya natatakot sa hinaharap, dahil alam niyang nauna na sa kanya ang Diyos. Hindi siya nag-aalala tungkol sa bukas, dahil alam niyang tapat ang humahawak sa kanyang kinabukasan. Ang babaeng ito ay nagtataglay ng banal na pagtitiwala. Hindi niya ikinukumpara ang sarili sa iba, dahil alam niyang nilikha siya ng kakaiba para sa isang partikular na assignment. Hindi siya nag-aaksaya ng oras sa pakikipagkompetensya sa mundo. Ang tanging hangarin niya ay matupad ang ibinigay ng Diyos sa kanya na layunin. Tinatakbo niya ang kanyang karera ng may focus, alam na ang mga distractions ay mga kasangkapan na ginagamit ng kaaway upang pabagalin siya. Hindi niya hinahabol ang mga bagay na hindi naaayon sa kanyang pagtawag. Hindi niya inaaliw ang mga relasyon, pag-uusap, o pagkakataon na nakakakompromiso sa kanyang layunin. Siya ay ganap na nabili para sa Diyos, at iyon ay ginagawa siyang isang makapangyarihang instrumento sa kanyang mga kamay. Dahil hindi siya mapipigilan, hindi siya kayang pigilan ng kaaway. Ang bawat pag-atake laban sa kanya ay nabigo. Nalantad ang bawat pakana na nabuo laban sa kanya. Ang bawat pagtatangka na pigilan siya ay nagpapatibay lamang sa kanyang pananampalataya. Siya ay nababanat, nagwawagi at hindi natitinag. Hindi siya natatakot sa kabiguan dahil alam niya na ang Diyos ang isa na umaalalay sa kanya. Hindi siya natatakot sa pagsalungat, dahil alam niya na kung ang Diyos ay para sa kanya, walang sino man ang makakalaban sa kanya. Siya ay isang puwersa sa kaharian, isang liwanag sa kadiliman, at isang mandirigma na hindi kailanman aatras. Lumalakad siya ng may kapangyarihan, nagsasalita siya ng may autoridad, at nabubuhay siya ng may di natitinag na layunin. Dahil lumalakad siya kasama ng banal na espiritu, at iyon ay talagang hindi siya mapipigilan. Mga kapatid, makinig kayo sa akin. Ang banal na espiritu ay naghahanap ng mga kababaihan na babangon sa kapangyarihan, mga kababaihan na yayanig sa mga bansa, mga kababaihan na sisira sa henerasyong mga sumpa. Handa ka na bang maging ganang babae? Handa ka na bang lumakad sa apoy ng banal na espiritu?
Pagkatapos ay itaas ang iyong mga kamay at ipahayag, Panginoon, gawin akong mapanganib sa kaharian ng kadiliman. Punuin mo ako ng iyong espiritu. Gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian, dahil pagkatapos ng araw na ito, hindi ka lalakad sa takot. Lalakad ka sa kapangyarihan. Pagkatapos ng araw na ito, hindi ka na maglalakad sa kalituhan. Lalakad ka sa banal na karunungan. Pagkatapos ng araw na ito, hindi ka lalakad bilang biktima. Lalakad ka bilang isang nagwagi, ang babaeng lumalakad kasama ng banal na espiritu. Mapanganib, at kung maniniwala ka, sumigaw ng amen.